Good morning mga kalapatids! Ito na naman tayo. What's up, what's up mga Katoyong T V? Siyempre, pakita ko sa inyo, meron na naman tayong loop visit. Nahanap ko yung loop visit natin. May loop visit na naman tayo dito sa loop na. Ayun! Kung nakikita nyo. Ayan mga katoyong, oh. Yung grisel. Ayan oh. Binabarako siya ng Y B natin. Ayan oh. Kita nyo yan. Yung grisel na yan, loop visit yan. Kita nyo, loop visit, ngayon ko lang napansin ngayong umaga, siguro kasama to sa training pag uwi nitong Y B. Napasama siguro to, pero tingin ko wala siyang ring. Ayan oh. Hulihin natin. O, ayan siya mga katoyong oh. Yung grisel, ayan oh. Ay oh, wala nga siyang ring. So hulihin natin kung kanino to. Kanino kaya ito? Sumama siguro to. Ah, ito. Ayan. Masyado mailap. Mm. Ayan o. Yan. Grisel oh. Ayan oh. Grisel siya. Sumama siguro sa loop to. Ayan oh. Paggising natin, pagtingin natin dito sa loop natin ng mga bata, ng mga flyer, eh, may grisel. Ayan oh. Siguro kasama to ng mga Y B, pumasok din sumunod. Oh, kita nyo naman. Oh. Ah, ito yun. Ay, may araw. Ayan. Yan. Oh, grisel. Pero re-release din natin to ngayon. Payat. Pero sig-, siguro sunod na araw natin. Pero wala siyang ring. Wala naman siyang ring. Pero okay lang yan. Pero pakainin pa rin natin mga katoyong syempre bago natin i-release. Baka napasama lang o may alaga ito. Pero magandang klaseng ibon, grisel. Mga off-color. Pero tingin ko napasama lang to. Walang risk. Pero pakakawalan din natin. Recover lang natin. Oh. Parang palakol. Oh. Ayun, oh. Parang palakol. Pero pakainin muna natin. Siyempre. Tsaka, recover natin din bukas sa umaga. Umagang umaga, i-release natin siya. Pakita natin sa inyo. Tara. Good morning mga katoyong. So, nandito tayo nagbabalik syempre. Ito na yung bihag natin na grisel. So, loop visit natin na grisel. So, re-release natin ngayong umaga. Para makauwi na siya sa may-ari. Napakain na natin. Sinubukan na natin ng supplement. Tsaka ng vitamin syempre. So, tara, samahan nyo ako. Let's go! Release na natin siya para makauwi. Kaya mga katoyong, kitang-kita nyo. Magre-release ulit tayo ito sa ating area. Yan, kita nyo naman yan. Wala tayong ibon na pinapakawalan. At para makauwi na siya, i-release na natin siya. So, five, four, three, two, one. Paalam kaibigan. Yun, kita nyo naman.
Umikot. Nirelease natin siya. So, yun siya mga katoyong. Kita niyo naman. Layo! Release natin siya. Sana? Ay, nako. Ito na naman siya, oh. Uwi ka na sa inyo. Ayan, dire-diretso na siya mga katoyong.